Ngayon, ano naman yung kagustuhan? Ang kagustuhan o want sa Ingles, ito ay tumutukoy sa mga bagay na nakapagpapaligaya sandali, katulad ng mga uso at kakaiba sa paningin kaya ginugusto ang mga iyon. Ito ay ang paghahangad ng mas mataas sa kanyang mga batayang pangangailangan. So ang kagustuhan pala ay ang pagnanais o pagpili ng isang tao sa bagay o gawain na nakapagpapabigay sa kanya ng kasiyahan o katuparan sa kanyang kagustuhan. So, ang kagustuhan pala ay nababase sa interes ng isang tao or sa ano ang kagustuhan ng isang tao. Tulad ng ang gusto niya ng mamahaling relo, magandang damit, malaking bahay na may aircon, may swimming pool, ano pa. Ang mga bagay na yan ay naghahalimbawa ng kagustuhan kasi ito ay panandalian lamang o hindi natin ito kailangan upang mabuhay sa pang-araw-araw. Kaya naman natin mabuhay kahit wala yung mga mamahaling sapatos, relo, o kahit anong mga bagay. So, ang kagustuhan ay nakabase sa panandaliang saya o interes ng tao na panandaliang nagpapaligaya sa tao na hindi naman kailangan sa pang-araw-araw.